Gayon nga ang ginawa niya. Lumakad siya at nanirahan sa may batis ng Karit, sa silangan ng Jordan. Umaga't hapon, may mga uwak na nagdadala sa kanya ng pagkain, sa batis naman siya umiinom. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po yung ating itutugon. Sa ngalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan. Sa ngalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan. Sa gawi ng bundok, tumitingin ako, saan manggagaling ang aking saklolo. Ang hangad kong tulong sa Diyos magmumula, sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Sa ngalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan. Huwag sana akong bayaang mabuwal. <clears throat> Rico. <laughs> Handang lagi siya sa pagsasanggalang, ang tagapagtanggol ng bayang Israel. Hindi natutulog at palaging gising. Sa ngalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan. Ang Diyos na Panginoon, siyang magbabantay laging nasa piling upang magsanggalang, di ka magdaramdam sa init ng araw. Kung gabi ay di ka sasaktan ng buwan. Sa ngalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan. Sa mga panganib, ika'y ililigtas nitong Panginoon. Siyang mag-iingat saan man naroon. Ikaw iingatan, di ka maano kahit na kailan. Sa ngalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan. Sa ngalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan. Amen. Amen. Alleluia, alleluia, magdiwang kayo't magsaya, sa langit ay liligaya, gagantimpalaan.